Limang sinaunang misteryo sa mundo. Sa daigdig na may libu-libong taon ng kasaysayan, napakaraming sinaunang sibilisasyon ang nag-iwan ng mga bakas na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa atin. Ang mga hiwagang ito ay nagbibigay daan sa imahinasyon at haka-haka tungkol sa kung paano namuhay ang ating mga ninuno. Ngayon tatalakayin natin ang limang pinakakilalang sinaunang misteryo na patuloy na pinagtatalunan ng mga eksperto. Paunawa, ang lahat ng larawan ay gawa ng AI at hindi aktwal na representasyon ng tao, lugar o pangyayari. Ginawa ito para sa layunin ng pagpapaliwanag at kaalaman lamang. Number 5, ang hiwaga ng Great Pyramid of Giza. Isa sa pinakakilalang simbolo ng sinaunang mundo ay ang Great Pyramid of Giza sa Egypt. Paano nga ba ito itinayo? Sa bigat ng bawat bato na umaabot sa ilang tonelada at sa taas nitong halos 150 metro, tila imposible para sa teknolohiya noon na maipatayo ito. Ayon sa mga teorya, maaaring ginamitan ito ng kakaibang teknolohiya o tulong mula sa mga nilalang mula sa ibang planeta. Ngunit hanggang ngayon, isa itong malaking palaisipan. Number 4, ang pagkawala ng Atlantis. Una itong binanggit ni Plato bilang isang makapangyarihang sibilisasyon na naglaho sa ilalim ng dagat matapos ang isang malakas na sakuna. Maraming teorya kung nasaan ang Atlantis sa Mediterranean, sa ilalim ng Atlantic Ocean, o baka isa lang itong kathang-isip. Ngunit sa bawat bagong tuklas sa arkeolohiya, palaging bumabalik ang tanong, totoo nga bang nagkaroon ng isang napaka-advanced na sibilisasyong bigla na lang naglaho? Number 3, ang hiwaga ng Nazca Lines. Sa disyerto ng Nazca sa Peru, makikita ang napakalalaking guhit na tila mga imahe ng hayop, tao at iba pang hugis. Ang nakakagulat, makikita lamang ang kabuuan ng mga ito mula sa itaas. Paano nagawang lumikha ng mga sinaunang tao ng ganitong kalalaking imahe na mayroong diretsyong mga guhit ng wala pang teknolohiya o kagamitan sa paglipad? Para saan kaya ang mga ito? Isang seremonyal na lugar? Isang mensahe sa mga nilalang sa kalawakan? Wala pa rin kasagutan. Number 2. Ang misteryo ng Terracotta Army. Noong 1974, natuklasan sa Xi'an, China, ang libu-libong estatwa ng mga sundalo, kabayo at chariots na gawa sa terracota. Tinatawag itong Terracotta Army, na itinayo para sa unang emperador ng China na si Qin Shi Huang. Ang kakaiba rito, bawat sundalo ay may natatanging mukha na para bang tunay na tao ang ginamit na modelo. Ngunit bakit kailangang lumikha ng ganito karaming estatwa? Isa pa ring misteryo ang dahilan sa likod ng kanilang pagtatayo. Number 1, ang misteryo ng Gobekli Tepe. Isa sa pinakabagong tuklas na arkeolohikal ay ang Gobekli Tepe sa Turkey, isang sinaunang templo na itinayo halos 12,000 taon na ang nakalipas, mas matanda pa sa mga pyramid at Stonehenge. Ang tanong, sino ang nagtayo nito at bakit? Sa panahon na iyon, ayon sa ating kaalaman, ang mga tao ay pawang mga nomadikong mangangaso pa lamang at wala pang kakayahang gumawa ng ganitong mga estruktura. Anong klaseng sibilisasyon kaya ang nasa likod ng napakalaking templong ito? Ang mga sinaunang misteryo tulad ng mga ito ay nagpapaalala sa atin na marami pa tayong hindi nalalaman tungkol sa ating nakaraan. Patuloy ang paghahanap ng mga sagot, ngunit marahil ay may mga hiwagang kailanman ay hindi na masosolusyonan. Ano sa tingin niyo ang pinakanakakamangha sa mga sinaunang misteryo? Ano sa mga ito ang gusto niyong mas pag-usapan natin? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section. Para sa mga samut-saring misteryo, kaalaman at kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.